Ligo na ako.
Oh, bakit? Anong gagawin?
<laughs> Liligo na po sana.
Oo.
Ka. Wala kang bisa.
Ang ganda kaTechRam ng view dito.
Subukan mo nga.
Oh.
Sapa po yung
Gabi mo yan.
Daming mangga nito.
Hmm, nangasim na naman ako. Hmm, natulo lang.
Ang ganda rito.
Gawa kita hindi, ikaw.
Uy!
Oh, sige, try mo nga.
Uy! Uy!
Sige, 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 Bert.
Uy! Uy! Uy, uy, wait lang, wait lang, wait lang.
A- ako ang ano, ako, ako, ako na lang.
Oo, ano yan? Siya, siya,
Dito ka. Magnanakaw. Pwede po, pwede manghingi po ng isang mangga. Isang mangga, okay lang po. Ayun. Thank you po. Thank you.
Tay, tatlo na tay.
Ah, tatlo na ba?
<laughs>
Wait lang. Ayusin mo ah. Sige. Pagka ako na ano mo. <laughs>
Huwag ka tatawa. Tumatawa kasi yung... Tata...
Okay.
Huwag ka tumatawa.
Thank you. Thank you po! May ulam na ho kami. Pwede ho dagdagan ng isa?
Oh, sige lang po.
Ah, dagdagan daw niya. Ah, ah, dagdagan na natin. Sa, kulang eh.
Teka. Mas, alin ba mas malapit? <laughs>
Ayusin mo ah.
Sige.
Dahan-dahan. Wag mo lang.
Tumatawa kasi si Albert eh.
Ayusin na. Okay.
Uy, uy.
Thank you po!
Tumatawa kasi si Albert.
Nabitawan ito.
Ang sarap. Ang ganda po ng kapaligiran ng kaTechRam mo. Oh. Ang ganda. Yan, good morning po sa mga kaTechRam natin dyan, sa ating po mga lolo't lola, sa mga tito, tita, ate, kuya. Magandang magandang umaga po. Sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video ngayon. Nandito po tayo sa mag- napakagandang, ikot mo, napakagandang bukirin. Kung saan po sila Ate Madelle nakatira. Yan. Puntahan po natin sila, kamustahin natin sila. At meron din po kasi kaTechRam, mga nagbagsakang angel para po sa kanila. At yun nga, kasama po natin ang ating uh, poging-poging Kuya Albert, poging-poging Kuya Darius, at poging-poging Kuya August. Kumusta na kaya sila, no?
Sabi mo, naiihi na ito.
Ay, si ano, Ate Kram.
Tao po! Parang
Ano po, mangingi po ng
Good po.
nabigla yata sila.
mangga.
Pwede po kami tumuloy.
Tuloy po.
Mangingi po kami mangga.
Hello!
Magmano kayo tatay ah.
Tara, pasok tayo. Mainit.
Mainit po dyan.
Ang lamig naman dito. Ang presko. Mm, God bless. God bless. God bless. Mm, God bless. Ang gaganda at pogi naman ng mga bumap.
Um, apo ko.
Ah, akala ko banderitas ito.
Ay,
Mga ano pala. Mga I D.
ay di po yan. Ay di ng mga ano.
Ano sa'yo? Ano, mga Chinese ano.
Hello po. <laughs>
Ah, sino to? Sino to? Parang ako lang to ah.
<laughs>
Sino to?
Jay po yan, si Jay.
Si Jay.
Opo, and ha.
Eh, oh. Ah, ito, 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 ito. Sino to?
Ito po si Jongwon, si Jake, si Suno, Nikki, Sunghun, Heesung, Jay.
Jungwon, Jake, Suno, Nikki, Sunghun, Yesung. Kapisado mo ano?
Ay, apo ko.
Okay, basta ano, basta mga pogi.
Muna ka. Katago ka.
O, paano man, paano, paano naman yung mga ano? Nay, kumusta kayo?
Ito, eh, natapat kayo sa ano ko eh.
Ano?
Kamata, kamatayan ng tatay nila.
Ay,
Ngayon.
Opo.
ngayon.
Hmm.
Eh, may dala yung anak kong sapang putik na panlutoin.
Ma maganda yata itong isa.
Oh, ano po dala?
Eh, nakatul. Ayun.
Eh, magluto na tayo. Ano pang ginagawa niyo? Gutom na ho kami.
<laughs>
Oh.
Sige po.
Hindi, joke lang, Nay. Mamaya na po yan. Eh, nandito kami dahil may problema po itong scholar natin.
Anong is- ang problema po?
May boyfriend daw.
<laughs> Kayo, eh, kayo lang pala nakakalam.
<laughs> Kilala yung anak eh, no? <laughs> Joke lang, joke lang.
Ako hindi ko alam. <laughs>
Ano lang, uh, kilala talaga yung anak eh, no?
Mm.
Hmm. Okay. Uh, kumusta ho yung mga bata? Nay?
Okay lang sila, nag-aaral naman kahit ganito buhay namin.
Hmm. May ano pa kayo, Nay? May bigas pa kayo?
Mm. Yun nga po eh.
Bakit to?
<laughs> Mm. Yeah, pabumili lang kami pa kilo-kilo.
Ay, wala ko kayong bigas. Eh, di, kuha tayong bigas, Kuya August.
<laughs>
Kuha ka na ng bigas at saka yung grocery natin.
Ha?
Ay!
Ba?
<laughs>
Si nanay naman parang iba na kayong iba. Kaya po pala ako nandito din. Anong pangalan ni tita?
Ba't, ba't malungkot yung...
Oo nga, Ate Madel, bakit? May problema ba?
Hindi po. <laughs> Hindi po.
Sabihin mo kung ano ba, may nang-aapi ba sa'yo?
Wala po.
Kaya ako nandito dahil kay Tita Linda Floresca at saka si Tito Japs Gaceta. Yan, kinakamusta daw. Kamusta daw yung ano mo, pag-aaral mo?
Okey naman po. Nung nung last semester po ano,
Oh, kumusta ka?
Mm.
nakapasok po sa with high.
Uh, palakpakan naman naman. Okay.
Yung pong semester fifty fifty.
Ha?
Ngayon,
Ah, fifty fifty, charot.
na fifty-fifty na maka- makakapasok.
Opo.
Mm? Okay lang basta ginawa uh, basta ginagawa mo yung best mo.
At least may <laughs>
Pero ang mas mahalaga yung puso. Kasi yung ano naman, yung yung pagsukat naman ng tagumpay, yung hindi naman lahat katalinuhan eh. Sinusukat yung tagumpay doon sa kumare, gaano mo rin irespeto yung mga magulang mo, paano mo minamahal yung mga magulang at mga pamilya mo sa buhay. Meron naman dyan sobrang, sobrang yaman, pero kung wala namang respeto, pagmamahal sa magulang mo, panandiliin lang yung kaligayahan, hindi siya infinite, kumbaga hindi siya pangmatagalan. Kumbaga madaling salita, mas mahalaga yung pagmamahal at respeto mo sa magulang mo. Meron kang ang talino, katalinuhan, kung wala namang ganyang kagaya ng, uh, ng attitude mo, ng pagkatao mo, kagaya ng mga kapatid mo, baliwala din naman yung karunungan. Ngayon, yung karunungan na yan, bonus na lang yan sa amin. Sa mga kapatid mo, kumusta? Na, dito kayo. Makikipagtsikan lang ho ako sa inyo. Hmm.
Thank you po.
Thank you po.
Dahil po sa kamatayan ni tatay, meron po kayong gantimpalang matatanggap galing kay
Ah. Hmm.
<laughs>
Salamat po.
Thank you po.
Ah, ano yan? Pagmamahal ko yan sa... Mm-hmm. Paikot. Hindi ko, hindi nakita ng camera.
Ulitin mo, ulitin mo.
Paano yan? Oh.
Balik mo, balik mo.
Take two, take two.
Umikot eh.
<laughs>
Oo, di ba? Parang nagkaroon ng sigla yung ano natin ah. Yung pag...
Wala si Tito August kasi.
Oh.
Nagpapakita pa.
Pakita mo nga yung tsinelas na paano?
<laughs>
Parang kailangan palitan na.
Hindi, wag. Abayaran sila.
Abayanas pero natatanggal. Baka hindi yung original.
Anong gusto mo nanay pagluluto kita pansit?
Sige po.
Oh.
Napagsilbihan namin kayo.
Mab- mabilis ho yung magluto.
Ang bilis mo eh, pasensya na po wala po akong gasol ngayon, eh.
Ah!
Ah?
Wala.
Kinapos po ako ng pera kasi yung anak ko, eh.
Talaga. Talaga.
Kuya August, bumili ka na.
Kaya ikaw, Kuya August, huwag kang hihinto ng kakamisyon.
Talaga.
Ayaw niya pong lumabas.
Mm.
Eh kami gustong-gusto namin.
<laughs> Eh, kasi po, eh, yung anak ko, eh, ano po,
Talaga kung tatanggalin ko na.
Mm.
ta Tatay Ram, eh, mal maano sa pera kasi nga siya nagga-graduate na po, eh.
Mm.
Kaya ako'y naglalabandera po.
Magkano ang gasol ngayon dito, Nay?
Hmm, sa baka po eight na.
Yung isang libo.
eight hundred na. Mahal na, no?
Eh, kasi nga po, kinakapos po kami
Tara, bossing.
Ah, sige.
talaga ngayon kasi nga
Thank you. Bili muna sila ng ano, gasol. Ano po?
kinakapos po talaga kami ngayon kasi yung anak ko guma-graduate po.
Hmm. Ah.
Eh, ano po sa pera siya.
Hmm. Graduating ka na, Ate Madelle, ano? Tapos, ano ba? College na?
College na po.
Oh, ayun na, sinasabi ko.
Mm, eh, nag-ano po siya diyan, nag-exam po siya sa B S U.
Hmm. Oh.
Ang sabi niya sa'kin di daw niya alam makakapasok siya diyan kasi nga yun lang po public diyan, na ika nga pong sa course niya ng gusto niya.
Hmm. Uh-huh. Hmm. Hmm.
Eh, paano kako anak natin gagawin, hindi natin kayanin yung 'pag private tayo, kang gano'n.
Hmm. Hmm.
Bahala na ika mama, si Batman ikang gano'n sa'kin, sige bahala tayo sa Batman sa ano, pagdating ng kung tatawagin ka kasi one fifty slot lang po ang kukuha sila ng bata.
Hmm. Oo. Ah. Pero ako naniniwala ako tatawag sa'yo. Kailan sila tatawag? Anong, kailan daw?
Hindi pa po sure eh. Pero nakaano na po at di, baka po pagkayari ng school year na to.
Hmm.
Before po magpas.
Okay lang, lagay ko to sa'yo. Hmm.
Meron din sa Baliwag nga po private.
Hmm.
Yung ganyang kurso niya, yung ku kukunin niya, eh, sabi ko hindi natin anak kakayanin.
Yeah. Hmm.
Marami pa po sila nag-aaral.
Oh, kasi sabay-sabay si ah, si Madel.
Mm.
Wait lang. Ah, sige.
Me mel <unintelligible> anak.
Na, Melissa Marimar, ayun. Nakalimutan ko. Tapos si Bunso, Matthew. Okay. Anong, anong plano mo na? Nung huling nag-usap tayo nun, gusto mo maging?
<clears throat> Nag-ano po, nagpalit po ako ng course. Nag-medtech po ako.
Mm.
Kumuha po ako medtech kasi po balak ko kumuha din po ng scholarship sa D O S T po.
Mm.
Malaki po yung tulong yun para ah, pa sa pag-aaral ko.
Mm.
Ayun nga po. Eh, isa lang po yung public school na nag-o-offer ng medtech sa B S U po.
Mm.
Eh, hindi po sure. Pero nag-take po ako sa ibang school kaso nga lang po, ang kinuha ko doon, Educ po, saka B S Math.
Mm. Eto ka tsaka B S Math. Pero ano talagang ano ng puso mo?
Med po talaga, med.
May connection ka kaya, no? Yung si tita, anong pangalan ni tita? Yung gusto kang paaralin?
Wala po.
Ay, hindi kayo nagkaanuhan ni tita. Di ba gusto kang paaralin?
No.
Ah, kunin ko yung contact ulit kaya. No? Di ba dalawa yon?
Opo.
Okey. So wala wala ka palang kat ano? Mm, ah, sige kunin ko yung ano niya, pakuha ko kay Nanay Jack.
Thank you.
Kasi 'di ba nag-promise siya na pag-aaralin ka? I-che-check natin yung gusto magpaaral sa'yo. So kung hindi about kung hindi naman, second option mo, gusto kong malaman.
Kung ano po, ang second option ko po sa B S U is civil engineering po talaga.
Civil engineer, hmm.
Opo. Eh, hindi naman po. Siguro, tsaka na.
Hmm.
Saka na raw siya mag-aral, saka na daw siya mag-aral.
Ay kung ah, kung hindi mo yun tala kung hindi yun yung gusto mong kurso, hindi mo itutuloy, parang gano'n?
Eh, ano po, itutuloy ko po yung ibang course. Kapag okay na, pwede pong, pwede pa pong bumalik ano. Mag-aaral po ako ulit.
Hmm. Oo. Okey. Kasi sa private naman, talagang ano, eh, 'no?
Napakamahal po dun. Opo.
Mm. Kaya ang hirap din ano, Nay?
Hmm. Hirap, sabi ko, "Anak paano nga gagawin natin?" Kakong gano'n.
Hmm.
Gusto talaga niyang mag-aral pa.
Hmm.
Eh, hindi natin kakayanin ma marami kayo, kakong gano'n.
Hmm.
Kung hindi daw maabot nung kanyang kurso na dine sa B S U, kung tatanggapin siya, kasama sa slot na 'yan yun ano niya, choice niya na hinto muna daw siya.
Hmm. Okey.
Yun lang kasi ang public na na ano sa kanya, eh.
Oo.
Pero po pag nakapasa ako sa ibang school,
Scholar.
na school po sa B S Math or kaya Edu, doon na lang po siguro ako muna. I mean, oo, mag, magaganon po muna akong course.
Edukasyon, ah
Tapos baka po pag okay na, pag tapos na ako, tapos nakatulong na, saka na lang po ako babalik ng med. Baka po kasi hindi para sa akin muna, ganun.
Hmm. Hmm. Gusto kong ano determined ka talaga. Yung gusto-gusto mo talaga, hmm.
Determinado kang na talagang mag-aral, gano'n po.
Mm.
Opo.
Hindi kasi pagka nandun na yung iba, kinandatan lang, kikindat na din, <chuckles> gano'n yung ano.
Oo nga po. Mm, gano'n. Oo. Ayun sabi ko nga sa kanya 'pag ika kako inano ng tatay mo sa at tinanong ka, sabihin mo yung totoo nasa sa loob mo.
Hmm.
Kasi mahirap anak yun na hindi mo pala sigurado tapos, eh, hindi mo nasabi dun sa tao kakong gano'n.
Hmm. Hmm. Hmm.
Nga po mama, kaya nga po ako nag-iisip paano gagawin ko.
Oo.
Kasi nga anak sa hirap natin sitwasyon na nag marami kayo, gusto niyong mag-aral la na ikaw na college, eh, wala naman tayong ibang alam na course na mo ano lang sa public, eh, puro may pa private na din kasi sa Baliwag, eh.
Hmm. Ah. Oo, ano, nag-ano nga eh, nagdagdag ako ng negosyo. Pa- Para madagdagan ko yung ano nyo, yung inyong allowance. Hmm.
Sobra na po ba yun?
Hindi ko maibibigay lahat pero gumagawa naman ako ng ibang paraan, Nay.
Eh, okey lang naman po kasi kami po naan kung ano na ano niyo po sa'kin tinatanggap po namin na ano sa loob namin.
Hmm. Hmm.
Kasi po malaking tulong na po yun.
Malaki naman po ang tulong sa'min yun.
Oo. Maliit na bagay na kaya lang, ang ano ko nga, siyempre, kayo, single parent lang.
Mm.
Kumbaga, sa akin kaTechRam naman, kaya tayo parang gumagawa ng ibang paraan. Gaya nung uh, nagtatry ako ng mga ibang negosyo para nga kahit papaano makadagdag pang allowance ng mga bata. Hindi mo man maibigay lahat, pero kahit papaano,
Eh, gaya po, four P's po ako.
mm, madagdagan ko yung ano niya, madagdagan ko yung allowance ng mga scholar natin.
Eh Po kung siya po, eh, maano diyan, makapag-aaral po siya kasi may scholar four P's po ka katulad namin.
Mm.
Maano yung allowance niya kapag maano pag-aaral niya sa gusto niya.
Yeah. Yan ko yung ano, ano yung kumamaya kasi pasok, magka, ano, magka-college na kayo. Tignan ko. Kasi andi, ayaw kong mangako na, kasi pagka tinaasan ko siya, dapat lahat po eh. Tapos siyempre, kung ano lang yung kakayahan po natin.
Mm.
Kumbaga, ayaw kong mangako na hindi ko naman maibibigay.
Mhm.
Ang ganun. Pero, yun, kaya tayo nag, nag, uh, gumagawa ng ibang paraan, Ate Madel, na ibang pagkukuhanan. Para nga, para din sa inyo, madagdagan yung allowance nyo.
Thank you po.
Welcome. Basta kung hindi mo matake yung medtech, edo, edo, tapos kung wala talagang choice, eh, alam, pero dito sa, malapit to dito. Kasi yung base, alam mo yung base?
Opo. Doon po, nag-educ po ako doon.
Ah, ayun.
Nag-educ po ako doon. Tapos sa B Tech po, mag-a-apply ako B S Math.
Hmm.
Yun po.
Saan ba malapit? Sa bahay namin o dito?
Dito po ata.
Dito.
<chuckles>
Kasi naisip ko, kung magiging, kumbaga, kung magiging ano sa inyo, pwede siyang tumira sa Promised Land.
Ayun.
Para kung ano, para hindi siya mahirapan. I-ano mo din, kung okay sa'yo, doon ka tumira sa amin habang nag-aaral ka. Kasi ano lang din naman eh. Tapos, kung ano, kung hindi ka labisan sa'yo, ikaw ang magiging teacher ng mga... Kasi kung mag-mission na ako araw-araw, ikaw nang magiging... I-ano mo din, tignan mo kung saan ka mapapala, mas malapit ba dito, mas malapit doon.
Gina ga-guide.
At least kahit papaano, yung ibibigay ko doon sa magkukuhanin kong teacher, eh sa'yo ko na ibibigay. Kasi ano eh, gusto ko talaga makasama kita doon sa pangarap mo eh, kahit papaano. Kasi ano lang din naman eh, pamasahe at pagkain lang din naman ang kailangan mo doon eh.
Hmm. Mm.
Ano ba naman yun, baka kayanin ko lahat naman. Ayan na.
Magluluto naman pa si Boywa.
Oo. Oh, ah, sige, magluluto. Yun lang. Tignan mo, aralin mo ha.
Ala anak, labas mo yung kawali ko dun, magluluto na ako.
Opo.
Mm. Kaya po talaga ako nandito, si Tita Linda Floresca, nagpapaabot po siya ng five thousand. Si Tito Japs Gaceta, nagpadala po siya ng two thousand, one five, at saka one thousand. Yan, kaya, yan. Pandagdag sa ano nyo, seven, eight, nine, five.
Thank you po.
Yan. Ayan ang pangalan niya. Yan. Yung mga pangalan nila. three, four, five. Ito yung kay Tita Linda Floresca. Tapos yung kay Tito Jeps. Yung una, nagpadala siya ng two thousand. Tapos one five. Tapos one thousand.
Magandang umaga po sa ating lahat. Una-una po, thank you po, ano, thank you po kay God kasi po patuloy pa rin pong binibiyayaan yung pamilya namin sa pamamagitan po ni Tatay Ram.
Mm.
Maraming maraming salamat po kay Tita Linda at kay Tito Jeps. Maraming salamat po. Malaking tulong po to sa pamilya namin. Thank you, thank you po talaga.
Mm. Paano? Magluto muna tayo.
Ah.
Ah. Magluluto daw si Tito Darius kaTechRam.
Bossing, magluluto ka ba?
<laughs> Hindi, si nanay na lang.
Ha?
Ah, may ihawin po.
Magluluto ka? Wow!
Hmm.
Ihahawin bigay ng mga anak ko.
Ah!
Ah, pa, ano yun?
Oh.
Ang laki naman yan, Nay.
Yung bigay po ng anak ko.
Parang kumakain na ng tao yan, ah.
<laughs>
Ang laki. Sino nagbigay?
Yung anak ko po may asawa.
Ah, yan yung ano, yan ang kapatid. Ay, may nanganak pala kayong aso.
Mm.
Akala ko ano naiipon ko madula.
Ayan na po, ayan.
Baka po ano ha, baka makawala po yan, sayang. Pwedeng ulamin ng sampung tao yun eh.
Mhm.
Nay,
Hmm.
balita ko may boyfriend na kayo.
<laughs> Ayun nga po problema, eh.
Hmm, bakit?
Eh, yung kaysa mag-boyfriend ko kinakapos pa ako sa mga anak ko, eh, dadagdag pa akong palam <chuckles> pa
<laughs> Ba't kayo ba magpapakain?
Malay mo niyo po, eh.
Hmm.